Kung naalala nyo pa guys, meron pala kami nilagay na basketball court dito sa loob ng barko na ngayon palang malalaruan for today's video. Grabe, panoorin nyo yung mga marino kung paano mabalian ng buto kahit madulas yung flooring. Ball is life, let's go! So ayun na nga guys, ilang months na rin yung nakalipas simula nang naitayo tong basketball court namin sa loob ng barko. Medyo busy kasi yung mga marino nung nakaraang buwan kaya hindi kami makapaglaro. Hindi tulad ngayon, nasa gitna lang kami ng karagatan. Omsim! Kaya papakitaan kayo ni Kalbong Seaman ng mga tinatago niyang teknik. Layup na may kasamang bacon. Let's eat! Syempre naman guys, food trip muna bago laro. Yan yung laging paalala ni Mama. Sheesh! Dito kasi tayo kukuha ng agility, energy, pati na rin presence of mind. Mas maganda na yung busog bago mapilayan kaysa gutom. Alright! Meron pala tayong unli steak, bangus, yung sabaw nakahiwalay, mukhang maasim. Samahan mo pa ng broccoli, cauliflower, carrots, french fries, onion rings at baked potato. Grabe, sobrang dami ng mga gulay-gulay at may masarap pang dessert at pag naubos, meron pang taga-refill. Pasok!
Guys, meron na po kami ngayon dito guys.
Bago, ayan na guys. Bagong ano, bagong salang.
Kalbong Mr. Kalbong Seaman.
Ano to? Bangus Dagupan.
Eto na pala yung mga napili kong pampalakas guys bago tayo maglaro. Merong broccoli, carrots, plain rice, mushroom at sinigenggeng. Ayun lang, mamasa-masa yung flooring guys, matik, may masasaktan. Sheesh!
Napakadulas niyan.
Pero baliwala yan sa mga marino, ball is life pa rin sa barko, kaya pag napilayan, sasabihin dahil sa trabaho, alright! Kaya inumpisa na kagad namin mag-warm up, kung yung kalbo nagmamap, sila naman nagsushooting, ST missing. Okay, dahil nakapag-warm up na sila, tara laro, simulan na yung sakit ng katawan. Sheesh! Unang plakda, ilan yung nahuling isda, aba matibay, malayo daw sa bituka. Medyo masakit na sila sa mata panoorin guys, kaya pumasok na si Kalbong Seaman TV. Oh yeah! Partida, may basahan pa yan sa paa pero puro shoot ang tira. Kaya makikita nyo na guys kung gaano ako kalupit. Ball is life, walang sablay kasi ako yung nag-edit. Alright! Eh, napakaangas par, nagbabaga yung mga kamay ni Kalbong Seaman TV dahil sa editing. Sheesh! Kaya pagkatapos maglaro, hugas kamay sabay kain ng ice cream. Alright!
Parang nagdayo tayo eh.
<laughs>
Wala na.
Parang naglaro sa lupa na boss ba?
Oh. <laughs>